Ang pag-uusapan natin sa video na ito ay kung paano mag-import ng data from sa website. So pag bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mo kalimutan i-subscribe and i-click ang notification bell para updated ka palagi sa mga in-upload ko na video. Uh, possible na mag-import tayo ng data uh, from uh, website sa ating Power B I. So meron akong uh, sources dito na website na sinearch ko. So disclaimer lang po ito, for educational purpose lang uh, uh, ang sa video na ito. And uh, nag-research ako sa Google ay ito yung um, nakita ko na data, sample data na gagamitin natin sa tutorial na ito. So again, disclaimer lang ito. Uh, uh, yung website na to ay ito yung uh, uh, data na kailangan natin sa tutorial na ito. Uh, yung mga um, provinces as uh, municipality sa uh, Lanao del Sur. So uh, may mga na uh, uh, incomplete na nakita ko na hindi lahat ng uh, municipality ay nandito. So uh, ang goal natin dito ay paano natin ma-import ito sa ating Power B I, itong data na to, table na to. So ipakita ko sa inyo, right click natin dito and copy. Copy natin yung U R L na to. Then pupunta tayo sa ating Power B I. Then dito punta sa, uh, sa gate. Then punta tayo dito sa more. Then type natin dito sa search na to na web. Yan. So makikita natin dito yung web na uh, icon. Then i-click natin, then connect. Then eh, dito sa basic and advanced, ang pipili natin yung basic lang. And i-paste natin dyan yung link na kinopy natin doon. Then okay. So hintayin natin na i-load yung ating data. Di, ito yung mga data doon sa website na yon. Pwede i-click nyo dito. Yung hinahanap natin na data in dito. Then dito tayo sa table two. Then di rin yan. Then ito yung kailangan natin na data. Ayan. Then i-clean up natin. Uh, pag uh, i-click natin yung checkbox na to, then uh, i-click natin yung transform. Sa mga previous version na uh, Power B I nakalagay dito edit. So ngayon ito transform data. Baka mapanood nito and later yung um, uh, yung uh, text na yun ay mapalitan kasi nag-update sila. So meron tayong gagawin na modification dito. Dito sa area na to, yung total ay i-delete natin. Then, paano natin i-delete yung row? Punta tayo dito. Then, i-click natin yung uh, remove button, uh, bottom rows. I-click natin yan. Then, ilalagay natin na yung sa bottom, uh, isa lang yung i-delete natin. So, uh, okay natin. So, kung makikita nyo na delete din, may nabago dito na uh, yung history natin. So, kung gusto nyo ibalik, i-click nyo lang ito, then babalik siya. Then, uh, again, pupunta tayo dito sa para i-delete natin yung total, then uh, remove.
Uh, bottom row, then lagyan natin one. Okay. So pag okay na yung ating data, clean na uh, yung inyong uh, ano dito, uh, mga data. Actually, pwede nyong i-edit yung kung gusto nyong i-edit dito. Example, L G U or lagyan nyo ng municipality. Municipality. Leyte, yan. So kung gusto nyo din, enter nyo lang. Then magre-reflect siya. Makita nyo yung changes dyan sa history. Then so far, okay na yung ating data. Ang next natin ay close natin ang apply yan. Then hintayin natin na mag-load yung ating data. So parang makikita nyo dito, wala yung ating data dito. So dito natin actually makikita siya sa table view. So makikita natin dyan yung ating data. Then balik tayo dito sa ating report view. Then i-click natin. Actually yung ating data nandito. Ayan. So pwede nyo i-right click ito, then rename nyo ng friendly name, halimbawa L G U data. L G U, then L G U na lang. Enter natin. Then yan. So example natin, click natin yung municipality and L G U. Click natin yan, yung nagpopulate yung ating data, tapos palitan natin yung ating column chart. Ayan. Then, ang next natin dito ay yung uh, population. Yung mga population dito. So kung makikita nyo, i-click nyo lang dito sa gilid. Ayan yung mga population sa bawat uh, uh, municipality. Then, pwede nyo actually i-turn on dito. Punta tayo dito sa second tab sa B, uh, format your visual. Then, uh, yung ating data label ay turn on natin. Di mag-show dyan yung ating level. Ayan. Kung makikita nyo, uh, dito sa Lala ay meron tayo ng seventy-five K na population. Ayan. L G U Municipality. Then, pwede nyo guys i-customize dito yung inyong dito sa uh, data. Halimbawa, increase nyo yung text or uh, yung column, yung column color natin. Halimbawa, palitan natin ng ano ba yung maganda. Um, let's say yellow. Ayan. So, pwede yung palitan dito, uh, dito actually, pwede siyang i-customize. Then, uh, gusto ko i-filter out natin. Halimbawa, yung top five lang na maki-, yung uh, issue natin dito, ipopresent natin. Uh, yan na lang. Gagawa tayo yung ano natin, yung data natin na uh, ayan yung una natin na report. Example, yung number of population, L G U. So, gagawa tayo ng second data na i-filter out natin. So, i-click natin ulit L G U, then um, population. Then, i-select natin ulit to. Uh, I think mas maganda na yung data natin dito, ay laki natin. Halimbawa yan. Then, um, i-ano natin na ganyan. Population. Then, dito, gagawa tayo ng top five dito. So, i-click natin ulit yan. Di, punta tayo dito para ma-filter out natin ay punta tayo dito sa municipality. Then, filter in. Then, yung type natin. So, anong i-filter natin dyan? So, i-filter natin yung population. So, ilalagay natin dito sa filter values. Then, lagay tayo dyan ng five. Top five lang. Then, apply natin. So, kung makikita niyo, ito lang yung mga top five na maraming uh, uh, population sa, sa uh, provinces na to, o yung kinuha natin na data. So, ayan ang uh, issue natin yung data. Dito tayo, customize natin, show data label. Ayan, seventy-five K, tapos seventy-one K yung population dyan, seventy. Yan ang type five nila na uh, population. So, ano natin, i-customize, i-customize natin yung ating, yung ating title. Ayan, some of the, hindi natin issue muna yan. Tapos yung details, eh, ano natin yung details, show natin. Ayan. Then, meron tayong uh, i-modify na konti. I-check natin yung, ayan, kung gusto niyo palitan actually yung mga font, yung inyong increase nyo. Then, dito nyo ma, uh, mako-customize. Show title, then. So, isa pa, uh, gagawa tayo dito naman ng, dito naman sa area na to ay yung top five na uh, highest population sa mga uh, city na to. So, next na gagawin natin yung uh, top, uh, top five na uh, konti yung population sa mga area na to. Then, uh, mag-add tayo ulit dito ng L G U. Then, population. Then, uh, i-select lang natin. Try natin yung donut. Yung pie chart pala. Then, lahat nakalagay dyan. Ang gusto lang natin, i-customize, uh, i-customize natin ng top below na population. So, municipality, i-ano natin, click natin yan. Then, palitan natin filter dito ng N. Then, anong i-filter natin dito? Actually, ilagay natin muna dito yung top five. Then, uh, yung least population, uh, dapat last least bottom. Then, lagay natin dito population. So, filter natin. Ayan guys, yung mga uh, least population. So, kanina napansin ko lang kasi hindi accurate yung data dito. Kung mag nagpunta kayo dito, kung uh, i-check nyo dito, be-verify nyo, uh, yung ano natin dito ay yung top population.
Short. Ito yung, uh, ay, uh, hindi pala, dito tayo, sorry. Top population natin dito ay, uh, kung makikita niyo dito yung, uh, yung below population natin ay yung Nanagan, kasi wala silang nakalagay dito, hindi accurate yung data nila. Tapos, yung Tagoloan, mat, ano to, uh, ito one, two, three, four, five, Magsaysay, one of the top five dito sa list natin. So, kung makikita nyo, uh, Magsaysay nandito sa list na to. Ayan. Ayan. Then, yan. Yan ang top five na um, uh, data natin. So, nasa sa inyo guys kung i-customize nyo uh, um, yung data nyo. Halimbawa yan. Then, kung pwede nang liitan at saka gumawa pa kayo ng ibang gusto nyo na filter. Halimbawa, score, revenue, pwede nyo uh, i-explore. Uh, So, hanggang dito lang, and I hope makatulong sa inyo to sa paggagawa ng report. And huwag niyong kalimutan i-like and subscribe ang aking YouTube channel.